Chief.
Binigyang pugay ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior si outgoing Philippine Army Commanding General Lieutenant General Roy Galido sa ginanap na retirement ceremony bilang pagkilala sa kanyang liderato at mahigit tatlong dekadang serbisyo sa Hukbong Katihan ng Pilipinas.
Please
Ayon sa Pangulo, sa ilalim ng pamumuno ni Galido, naging matatag ang hukbo mula sa pagpapalakas ng peace efforts, modernisasyon ng kagamitan hanggang sa mabilis na pagtugon sa mga sakuna at crisis.
The guest may now be
Lieutenant General Galido, mula sa puso ng sambayanang Pilipino, maraming maraming salamat. Sa panahong puno ng hamon sa ating seguridad, ipinagtanggol mo ang ating bansa at nagbigay ka ng inspirasyon sa aming lahat. So as we salute your command and welcome your successor, we remember that this ceremony, more than a change of command, is also a reaffirmation of the Philippines Army strength and endurance.
Kasabay ng retirement ceremony, formal namang nanumpa si Lieutenant General Antonio Nafarrete bilang ika-animnapu't pitong Commanding General ng Philippine Army. Kabilang naman sa marching order sa kanya ng Pangulo ay kailangan manatiling matatag at profesional ang bagong liderato ng hukbo sa gitna ng tumitinding geopolitical tensions at banta sa seguridad.
The raising of the personal flag of the newly designated Army Chief is a color.
And I now welcome sixty-seventh Philippine Army Commanding General Lieutenant General Antonio G. Nafarrete. You will be assuming your role at a time when geopolitical tensions and global uncertainty are high. This will demand your vigilance and leadership to deliver clear direction and to show a firm commitment. But I have full confidence that under your command, the Philippine Army will remain steadfast, a pillar of strength and integrity, professionalism. Because while no leader serves forever, the values in your time, in your...
Tiniyak naman ng Commander-in-Chief ang patuloy na suporta ng pamahalaan sa buong Armed Forces of the Philippines.
Kaya't sa araw na ito, bilang inyong Commander-in-Chief, ipan-, pinapangako ko na ipagpatu-, papagpatuloy natin ang at, at patitibayin pa natin ang ating sandatahang lakas. We owe you nothing less than our full support.
Si Nafarrete ay dating namuno sa A F P Western Mindanao Command at humawak ng iba't ibang posisyon sa field at national level commands. Pareho rin silang miyembro ni Lieutenant General Galido ng P M A Bigkis Lahi Class of nineteen ninety. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Show the of the by the commander.